Samantala, lumago ng isang porsyento ang sektor ng agrikultura para sa unang semester ngayong taon. Ayon sa Department of Agriculture, umabot na sa halos pitong bilyon ang gross value ng naturang sektor. Kabilang sa mga may naitalang paglago ay ang poultry industry na tumaas ng five point five percent, crops at livestock. Subsectors naman may uh, one point five zero point five percent. Tumaas din umano ang produksyon ng palay na four point five one five percent at mais na four point eight percent. Ang naturang paglago ay dahil umano sa magandang panahon at sa mga nais ng hakbang ng ahensya, katulad ng pamimigay ng mga buto at paggawa ng mas maraming irigasyon. Bagamat may naitalang paglago sa ilang sektor ng agrikultura, bumaba naman ng three point three percent ang fisheries subsector kumpara sa naunang anim na buwan noong nakaraang taon. Samantala, tiniyak naman ng Department of Agriculture na bagamat nananalasa ang bagyong Gener at Habagat, maganda pa rin umano ang kanilang pagtaya sa produksyon ng palay at mais.
Meron pa rin po tayong aksyon na ginawa. Hindi po natin pinanood lang yung problema, kundi nag-isip tayo ng solusyon. Ang the best solution I think na pwede natin isagawa, yung pong nasa one hundred, uh, more than, uh, more than one hundred eighty, na, more or less one hundred eighty hectares na nagsipag early cropping, ay we will encourage them to replant para makapag third crop sila.
Lumaki ang sektor ng agrikultura mula Enero hanggang Hunyo ng taong ito, ayon sa pinakahuling report. Pero alamin din natin kung ano ang pangkalahatang magiging epekto ng nagdaang habagat sa performance ng agrikultura ngayong taon. Makausap natin si Agriculture Assistant Secretary Salvador Salacup. Magandang tanghali, Asec Salacup.
Ay, magandang tanghali, Sandro, at magandang tanghali sa ating tagapakinig.
Ah. Asec, matanong lang po namin, an- ano ang mga naitalang paglaki o pagbaba ng iba't ibang sectors and subsectors sa agriculture sa unang kalahati ng taong, taong ito?
Okay, ang performance ngayong first semester, uh, total agriculture grew by about four, zero point nine three percent. At ang top performers, uh, sabi mo nga, would be the crop sector na pinangungunahan ng palay at ng mais. Ang palay po ay lumago ng four point one five percent at ang mais naman ay lumago ng four point eight percent. Ang poultry rin po ay gumanansya ng five point five percent. At, uh, pangkalahatan, maganda ho namang development ito. Ngunit sa pangisdaan, sa, ka-, sa kadahilan ng may mga, ah, pagbabagyo, nararamdaman tayo, yung pagtaas ng paglikot ng karagatan, medyo bumagsak ang ating production by negative three point three percent.
Mm-hmm. Mm.
Uh, ba- bago naman po nagkaroon ng habagat, di ba, nakaranas ng pagbagal sa growth or production yung fisheries sector. Ano naman po yung masasabi niyong naging dahilan ng pagbagal ng sector na yon?
Well, ganito po yan. We had to implement some conservation measures. Unang-una, doon po sa sardinas, sa isdang tamban, since uh, December of twenty eleven hanggang March one of twenty twelve, we had to implement the Sardines Management Plan. Ang dinictate po niyan ay magsarado tayo po ng fishing season doon po sa isdang tamban. Para po, kasi ho, yan yung panahon ng pangingitlog ng ating mga isdang tamban, para po naman makarecover ang ating uh, resources at mas maraming anihin ng ating mga manufacturers ng sardinas. So yan po ay isang nag-contribute doon sa slow growth ng fishery sector. Pangalawa po, tayo po ay member ng Commission on Protection of Tuna, yung Western and Central Pacific Commission. Nagkaroon po rin ng isang agreement doon na isarado rin ang pangingisda sa ibang areas ng international waters. Ang tawag po nun sa commission ay yung pocket, uh, High Seas Pocket number one. Pero ang magandang balita ho noon, sinarado ho yun for three years. Pero ngayon hong Marso ay naipaglaban natin na kailangan mabuksan na ho yun. At uh, may resulta naman na uh, pinayagan tayo ng komisyon na, mag, na makapagpangisda ulit doon sa areas na yun. So ang tingin ho namin dito ni Kalihim Alcala ay magko-contribute na po to sa gradual increase in the growth of the fishing sector.
Mm-hmm.
Tandaan po natin, itong mga conservation measures na to, we look at it as a step backward, but it could lead to two steps forward para po ang ating mga susunod na henerasyon ay may maaani at may makakain na manggagaling sa ating mga karagatan.
Mm-hmm. Mm. Uh, Asec, bale po, sabi niyo, ipinapaglaban niyo po yung para sa mga ma- mangingisda. Aside from this conservation na ginagawa niyo, ano pa po yung mga ibang ways na intervention ang inyong ipinapatupad para makatulong sa mga sector na ito na nangangailangan?
O, ipatuloy ko lang yung support natin sa fisheries subsector natin. Unang-una, yung mga mangroves natin. Alam mo, Sandro, we have to protect and preserve also the mangroves. Diyan ho nangingitlog ang ating mga fishery uh, variants, no? Pati ho yung mga crabs, yung mga hipon, yung maliliit na eh, iba't ibang klaseng isda, kailangan no, ma-preserve natin. That's why we have an, an extensive program to increase and expand our mangrove areas. Ngayon po, sa palay at sa mais naman, irigasyon is a primary program of the Department of Agriculture. We want more irrigated areas para po sa tag-init ay merong matitingalaan ng ating mga magsasaka na may patubig. Pangalawa, we are emphasizing on good quality seeds. Kailangan ang itinatanim ng ating mga magsasaka ay magagandang kalidad ng binhi. Pangatlo, we want to reduce on post-harvest losses. Sa aming pong pagsusuri, ang post-harvest losses so ay uma-amount to fifteen to eighteen percent of our total agriculture production. Kapag ho yan ay nabawasan natin, malagi, malaking epekto na ho yan na ang productivity levels ng ating magsasaka ay tataas. Ang provisions ho namin dyan ay mag-, magmahagi ng mga irrigate, uh, dryers ng ating pang-, pantuyo ng ating mga, uh, inaaning palay at mais. At doon naman po sa mga magugulay, proper technology on post-harvest handling and packaging. Hanggang ho sa merkado, kailangan mabawasan natin ang mga losses na ito. Kaya nga po, i-combine natin lahat ng interventions na yan. We look forward to a more sufficient Philippine agriculture system by the end of twenty thirteen.
Mm. Uh, Asec, mapunta naman po tayo sa usapan ng bagyo, nung damages nung dala ng habagat. Ano naman po yung magiging effect nito sa mga food supply in general? Siyempre, alam natin maraming napinsala. Ano po yung magiging effect nga po dahil po sa...
Yes. Okay. Umikot po ang aking kalihim at si Secretary Gregory Domingo noong Huwebes last week para nga po i-assess itong damage na, na nadala nitong uh, habagat, lalong-lalo na yung pagbaha. Ang napansin ho naming sumipa uh, ng kaunti ang presyo ay yung lowland type vegetables, no? Yung mga ampalaya, talong, kamatis, sitaw, pechay, at uh, merong kaunting highland type vegetables, kagaya ng patatas at carrots. Sumipa po ito ng mga five to ten pesos per kilo kasi nga po, number one, nabaha yung ating production site dyan po sa Region three, particularly in the provinces of Tarlac, Bulacan, Pampanga, and Nueva Ecija. At uh, doon naman po sa isdang pandagat, lalong-lalo na yung galunggong at alumahan, medyo sumipa rin sa kadahilan ng ang ating mga mangingisda ay hindi po nakapagpalaot, hindi po sila nakapagpangisda doon sa karagatan dahil nga po malikot ang ating mga karagatan.
Mm-hmm.
Pero gusto ko nating i-emphasize, yun naman pong isdang tilapia at bangus, napaka-stable po niyan, uh, available po sa ating mga merkado at the very stable prices bago pa po sumalanta itong mga baha. So ang tilapia ho naglalaro pa rin sa ninety to one hundred per kilo at ang bangus po naman ay naglalaro sa one twenty to one thirty per kilo. Kaya nga po may option ng ating mamimili na itong mga isda na mahuhuli sa karagatan ay slowly babalik na ho yan as the weather improves. At uh, isa pa hong magandang balita, yung access roads natin sa mga bukid, lalong-lalo pa itong MacArthur Highway at itong Cagayan Valley Road, ang report nga po ng D P W H at ang N D R R M C, Ay bubuksan, nabuksan na ho yan nung Sabado. So we expect more transport of uh, lowland vegetables and highland type vegetables dito sa ating merkado para po bumalik, manumbalik na po ang kapresyohan ng ating mga gulay.
Huling katanungan, katanungan na lang po, ASEC, kung magkakaroon po ng shortage sa mga supply, ng supply sa mga mga products na na-mention nyo, or siguro kahit delay po sa mga pag-deliver nito, ano pong mitigation ang inyong ipinapatupad?
Opo. Alam niyo po, may expansion areas tayo ng gulay dito po sa Laguna at sa Quezon. Tandaan po natin, ang aking kalihim mo, si Secretary Alcala ay taga Quezon po yan at may programa ho sila. Bago pa ho siya maging kalihim, nung congressman siya, ay in-expand niya yung production areas niya po sa Southern Tagalog and Luzon. Ang Bicol po is also a source of our lowland type vegetables intended for the Metro Manila market. So, yan po ay ini-encourage ni Secretary Alcala na mag-supply ng mas marami dito po sa ating mga merkado sa N C R kapag ka merong konting aberya dyan po sa North and Central Luzon. At tandaan po natin, may expansion areas din po tayo ng gulay sa Mindanao, kagaya ho ng Panay Island at sa Negros Island. Nakakarating din po ang kanilang produkto dito sa ating mga merkado sa Metro Manila at yung po sa Northern Mindanao, sa Bukidnon Plateau. Napaka-vibrant po ng vegetable industry dyan. May grupo ho dyan, ang tawag ho sa kanila ay Normin Veggies, at sila rin po ay nagpapadala ng kanilang mga gulay or vegetable supplies dito kapag po naaaberya ang production areas natin diyan po sa Central Luzon at sa North Luzon. So, tandaan po natin, we're working on an expansion program to ensure that we have supplies from all over the country. At uh, yan po ang uh, isang visioning natin to ensure that what the Filipino consumer will eat ay manggagaling po sa magsasakang Pilipino at mangingisdang Pilipino.
Ah, thank you po, Agriculture Assistant Secretary Salvador Salacup, para sa inyong pagpapaunlak sa amin sa News at one.
Maraming salamat po at magandang hapon po sa ating lahat.